Welcome to Majayjay, Laguna. I love Majayjay. Welcome Dalitiwan Resort. Rough road ang entrance. Baka malinaw naman ang tubig. Ayun yung falls.
Tubig na nanggagaling pala dito guys ay galing doon sa Mount Banahaw.
Good morning po sa inyong lahat. Kamusta po kayo? Matagal-tagal rin tayong walang upload. Panibagong araw, panibagong ride na naman ang gagawin natin. Sa video na to, pupunta tayo sa Majayjay, Laguna. Isang resort po ang pupuntahan natin doon at ito po ang Dalitiwan Resort. Isa na namang sikat na paliguan sa Majayjay, Laguna ang pupuntahan natin. Kaya samahan niyo akong muli guys. Oras natin ay five eleven ng umaga. Umalis tayo sa bahay ng four forty. Napakaaga para maaga rin tayong makarating sa destinasyon natin. Meron tayong lalakbayin na eighty-two kilometers mula rito sa Morong, Rizal. Nasa Morong na tayo. Maswerte tayo at maganda ang panahon ngayon. At maganda rin ang kulay ng kalangitan, oh. Wow. At dahil dyan, simulan na natin ang biyahe. Let's go! Villa Rizal na tayo.
Nasa Lumban, Laguna na tayo guys. Oras natin ay alas siyete na ng umaga. Meron pa tayong twenty-nine kilometers na lalakbayin. Maganda pa rin ang panahon at walang traffic dahil ngayon ay araw ng Lunes. Wala tayong mga nakakasabay na motorcycle riders na magra-rides paluwas. Kaya't napakaluwang ng biyahe natin. At ang lamig ng panahon. Ito talaga ang kagandahan kapag maaga tayong umaalis ng bahay. Maaga rin tayong makakarating sa pupuntahan natin. May dalawang oras at mahigit na tayong bumabiyahe. Nasa Pagsanjan, Laguna na tayo. Kakanan tayo dito. Pwede naman kayong dumiretso dun sa nilikuan natin guys, pero mas mapapalayo kayo ng limang kilometro. Water break muna tayo. Nauuhaw na ako. Tuloy ulit tayo sa biyahe. Kaliwa tayo. Welcome to Magdalena. Nasa Magdalena, Laguna na tayo. Home of the famous Saint Magdalene Parish Church. Wow. May sixteen kilometers na lang ang layo natin sa Dalitiwan Resort. Malapit na tayo. Welcome to Majayjay, Laguna. Nakapasok na tayo ng Majayjay. Bagong gawa ang kalsada dito. Ang ganda ng korte nitong Mount Banahaw. Para siyang kambal na bundok. Yun oh.
I love Majayjay. Welcome to Majayjay, Laguna. Hmm. Ito yata yung pinaka-arko nila. Wow, ang ganda ng kalsada dito. Malamig pa yung simoy ng hangin. Ang tatalim ng mga siko dito. Guys, nandito na tayo. Welcome dalitiwan Resort. Pasok tayo. Rough road ang entrance. Sementado na rito. Hanapin natin yung parking ng motor. Ah, nandito na tayo sa pinaka-entrance nila. Dito na tayo mag-park. Nandito na tayo guys. Pasok na tayo sa loob. Nakapagpalit na rin tayo ng damit. Ito yung C R nila. Mukhang maraming tao sa loob. Maraming mga nakapark na sasakyan. Dito na tayo sa information. Magkano po entrance?
Entrance po, one fifty po po.
Nagbayad tayo ng one fifty entrance. At nilagyan din nila tayo ng tanda pagkatapos nating magbayad ng entrance fee. Diretso na tayo sa, sa loob. Doon maraming naliligo. Mukhang malinaw naman ang tubig. At dito marami silang mga room for rent. Pwede kayo mag-overnight dito. Akyat tayo dito sa may bridge. Medyo maalog ang bridge nila. Ayun yung falls.
Dito tayo sa kabila, doon tayo sa dulo. Ang ganda ng falls, oh. Mababaw naman yung tubig. Nice. Punta naman tayo dun sa kabila guys. Ikutin muna natin itong resort. Akyat ulit tayo dito sa tulay. Marami din silang mga cottage na kubo rito. Wow, ito yung swimming pool. Wow. Ang galing. Marami din tao ngayon kahit Lunes. Mababaw lang naman ang tubig dito guys, hanggang bewang lang.
The clouds have parted and you look gorgeous. It'd be a shame to miss this miracle of a day. The phone is ringing, but you should leave it. It'd be a shame to miss this miracle of a face. I know the work is waiting, but what do you say? Give me a Monday morning, give me a list of things to do. We'll call in sick or something. We'll say we got the Monday blues. It don't have to be true. It just has to get me down with you. The breeze is asking and the birds are begging. I'd really hate to disappoint our garden today in your world.
Guys, ligo na tayo. Go! May ang tubig dito guys. At mabato. Mababaw lang naman siya. Hanggang tuhod lang.
Guys, oras natin ten thirty-five ng umaga. Nagpahinga muna tayo saglit dito sa Batuhan. Dito tayo tumambay. Nakaka-enjoy maligo dito sa Dalitiwan River. Ang lamig ng tubig, malinaw pa ang tubig. Ang tubig na nanggagaling pala dito guys ay galing doon sa Mount Banahaw. Ang sabi ng nakausap natin na si Kuya kanina, tubig na bumababa dito galing Mount Banahaw ay nadaanan na nito ang Taytay Falls doon sa huling pinuntahan natin nung nakaraan. At dadaan din sa Sprite Falls. Isa yun sa mga pupuntahan natin next time. At pagkatapos noon, pagbaba ng tubig ay dadaloy dito sa Dalitiwan Falls.
Guys, oras natin ay eleven thirty na. At tayo ay nag-pack up na para makauwi na tayo. Let's go!
Oras natin ay alas dose na. At tayo'y lalarga na. All goods. Let's go home. Ang entrance fee nga pala dito guys ay one hundred fifty pesos. Day tour yun. Malamig at malinaw yung tubig sa falls nila. At ang swimming pool nila ay mababaw lamang, hanggang four feet lamang. Kaya pwedeng pwede sa lahat. Marunong ka man lumangoy o hindi. At pwedeng pwede sa bata. Ang napansin ko lang sa resort na yun guys, ang C R nila. Sana ma-improve nila at mapaganda ang kanilang mga C R. Dahil syempre, yun ang una nating tinitingnan kapag tayo ay pumupunta sa isang lugar. At the rest naman ay maganda ang lugar, malawak. May isang pool at isang falls. Ayan. At marami kayong pwedeng pwestuhan na cottages. At pwede rin kayong mag-overnight.
Dito lang yan guys sa Dalitiwan River, Dalitiwan Falls, Dalitiwan Resort, Majayjay, Laguna. Nasa bandang paanan lang yan ng Mount Banahaw. Guys, oras natin ay alauna na ng hapon. Nandito na tayo sa Pagsanjan, Laguna. At dahil dyan, dito ko natatapusin ang rides natin guys. Maraming salamat po ulit sa panonood hanggang sa susunod na mga rides ulit. Ingat po tayo palagi.